Nung pagkatapos nag-object yung kasama ko sa hearing, nanawagan na ako sa lahat ng mga kasama ko, lalong-lalo na sa komite at sa Senado. Panoorin lang, basahin lang yung testimonies ng ating mga victim survivors, yung mga babae, yung mga dating menor de edad na ngayon after many years talagang nagbuo ng lakas ng loob magsalita. At sana, sana, bilang Senado nila, lalo na ngayong buwan ng kababaihan, manindigan po tayo ah, kasama nila. Hindi ko po tinatanggal kahit kanino man na maging kaibigan o tumanaw ng ah, kabaitan niya sa pamilya, pero kahit kaibigan natin, kahit naging mabait sa pamilya natin, kapag ka ang akusasyon sa kanya ay pang, panggagahasa, pang-aabuso pa sa bata, ah, panlilinlang, ah, ah, at kung ano-ano pa, hindi ba ang tamang dapat natin gawin bilang Senado ay paharapin yung taong yon sa komite? Tingin ko ang, ang sagot po doon ay oo.
Are, are you not disappointed po dun sa action ng ilan ninyong kasamahan?
I can't say I'm disappointed ah, kasi sa iba't ibang issue, ah, madalas magkakaiba rin naman kami sa mga opinion, at least sa simula. Pero patuloy akong nananawagan na sana ah, bago matapos itong pagdinig, manaig pa rin. Manaig yung ating paninindigan ah, kasama ng mga kabaro at mga menor de edad. Manaig yung ating paniniwala na walang taong mas mataas sa batas. Ang dami ng mga opisyal ng gobyerno, pati ng simbahan, ay humarap sa ah, mga investigasyon ng Senado. Bakit maiiba si Quiboloy? At lalong-lalo na sa panahong ito na nagkakaisa ang buong Senado, bar none, na itaguyod ang sistema ng checks and balances laban sa Peking People's Initiative ah, at tangkang lusawin at ah, bawi, ah, buwagin ang Senado. Magkaisa din po tayo, bar none, na yung mga rules ng Senado ay dapat mapatupad, na ang kapangyarihan ng Senado para singilin ang accountability ng mga nang-abuso ng kanilang kapangyarihan ay kailanman huwag na huwag nababawasan.